KENGKOY ANIME TV. Hindi. Hindi biro ang kaya niyang gawin. Matapos natin malagpasan at mailagan ang lahat ng mga atake niya, hindi ako makapaniwala na mayroon pa palang kayang ilabas itong si Beyond Netero. Kung hindi ako nagkakamali, yan yung nakita ko kanina nung inatake niya si Don Freecss at si Zoldyck. Ano naman ang kapangyarihan yan? Dahil sa inyo, nailabas ko ang kapangyarihang ito. Di bale. Mas okay na rin yun para maging madali ang katapusan yung lahat. <laughs> Ano naman ang bagay na yan? Mas hamak na mas malaki ito kaysa sa kapangyarihan ni Ging at ni Don Freecss na nakita natin. Itsura pa lang nito ay nakakatakot na. Tama ka dong Killua. At higit sa lahat, mas malakas ang tinataglay nitong aura. Ang buong akala ko ay wala na magagawa si Beyond Netero kila Ging at Gon. Sinasabi ko na nga ba, hindi niya pa nilalabas ang tunay na kapangyarihan niya. Hanggang ngayon ba naman, may kaya pa rin siyang ilabas na kapangyarihan at higit sa lahat, napakalakas nito kaysa sa una na nakita natin. Don, kung hindi ako nagkakamali, ito na ang tunay niyang lakas. Pero paano natin ito mapipigilan? Paano natin siya matatalo? Yun din ang problema ko dahil hanggang ngayon, hindi ko alam kung anong tunay niyang kakayahan at anong kaya niyang gawin. Kaya wala pa akong maisip kung paano siya talunin. Hindi maganda ito. Kailangan natin mag-ingat dahil sigurado ako sa isang atake lamang yan ay kaya agad tayong tapusin ng ganun-ganon lamang. Ngayon, uumpisan ko na ang pagtapos sa inyo.
Masyado nang humaba ang oras nyo, kaya wala na akong magagawa kundi ang gamitin ang kapangyarihang ito. Pagpasensyahan nyo sana ako, pero kailangan ko itong gawin para sa aking pangarap at inaasam na kapangyarihan. Ang lakas! Talagang hindi pa ubos ang swerte nyo. Sa ganong distansya ay nagawa mo pa ring umilag, Ging. Masasabi kong henyo ka talaga sa paggamit ng Nen. Bukod pa dun, napakahirap mong kalaban. Doon, sa mga atake niyang yon, wala siyang balak para patagalin tayong dalawa. Tama ka, kaya naman susubukan ko ang buong kong lakas para atakihin siya. Mas okay na siguro yon kaysa wala akong gagawin. Ikaw, ano naman naisip mong paraan? Bigyan mo ako ng 10 minuto para malaman ang lahat ng kakayahan niya. Kung ganon, ang tanging paraan na muna ngayon ay atakihin siya ng atakihin. Tama ka, Gon. Bibigyan ko siya ng malalakas na atake nang sa ganun malaman mo ang mga kaya niyang gawin. O sige, basta mag-ingat ka. Nandito ako para alalayan ang mga gagawin mo. Kahit na ano pang gawin niyo. Basang-basa ko kung ano man ang gagawin at iniisip niyo. Kaya baliwala ang lahat ng mga plano niyo. Ano ito? Anong nangyayari? Ano ang bagay na ito? Isang malaking... Mahihina lang ang natatalo. Hindi pwedeng mangyari kila Ging at ganito. Nadaganan sila ng malaking kamay na bigla na lang lumitaw sa itaas nila. Buti na lang, nararamdaman ko pa ang aura ni Gon. Alam kong nandiyan pa rin sila at walang nangyaring masama sa kanilang dalawa. Alam kong napakalakas ni Beyond Netero, pero hindi pwedeng matalo si Master Ging at Gon sa pagkakataong ito dahil wala na tayong aasahan na kung sino pang makakatalo sa kanya.
Ganon, magagawa ni Beyond Netero ang napakasama niyang plano sa mundo. Kaya hindi hindi pwedeng mangyari yun. Anong... <laughs> Mas malakas ka na nga ngayon dahil sa kapangyarihan ng Dark Continent. Pero hindi naman piyatang pwedeng ganun-ganun lalamang kami magpapatalo sa'yo. Ano? Napakatibay. Di ko akalaing hindi ubra sa kanya ang gano'n kong atake. Nilabas ni Ging si Akuma. Hindi naman pwedeng nakatayo lang ako dito at nanonood. Sa pangalawang pagkakataon ay nakita ko rin ulit ang kapangyarihan mo, Ging. <laughs> Nagiging masaya talaga ako pag mas malalakas pa ang nakakalaban ko. Paanong? Ganun siya kabilis? Sa laki niya niyan at bigat, ganun kabilis kumilos ang kapangyarihang ito? Ramdam na ramdam ko ang mga bigat na pag-atake niya. Halos madurog ang mga braso ni Akuma sa ataking yun. Ito pa! Ano naman ang bagay na yan, Ging? Hindi mo naman sinabi sa akin na ganito pala kalakas ang makakaharap natin. Alam kong hindi lang ito ang kaya niyang gawin. Marami pa! Ngayon, ito naman ang subukan mo. Hindi na ako papayag pa na may masasaktan ka pang iba!
Beyond Netero! Nakakalungkot. Dahil hanggang doon lang ang kinaya mo, Ging. Marami pa sana akong ipakikita at ipararamdam sa iyo. Ngayon, ang anak mo na lang ang nasa harapan ko. Wala na dapat akong problemahin pa. Kaya paalam, bata.